Yan, ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, ah, medyo andito kami nung aking mag-ina, si Elizabeth at si yung aking bunso. So yan, ah, medyo lalabas kami mamaya kasi medyo ah, walang kuryente. Nawalan kami ng kuryente lahat. So may pumutok kasi sa poste ng Meralco doon sa labas ng aming village. So yan, ah, mamaya lalabas tayo. So yan, ah, sa labas na kami ng aking bunso. So magpapahangin muna tayo kasi medyo mainit yan, ah, two thirty na po yan.
Harvey.
So nawalan po kami ng kuryente, ah, mag-eleven. So yan, kaya dito muna tayo sa labas, magpapahangin muna tayo. Napakainit po. Ayan, yung aking bunso, oh. Ayun. Ano yung sayaw, ayun. Siyempre, ah, pagka nasa labas talaga yan, ah, napakalikot niyan. Hmm, ayun, ayun, may dumaang tricycle, yung awasan ng mga estudyante, ayun, yung aking bunso.
Dito.
Ayun, nandito kami sa tabing kalsada.
Tabi, dito, Bi.
So nandun pa kami sa loob. So lumalabas kami dito pagka nagpapahangin kami. So medyo malamig kasi dito na ano, dito sa labas, mahangin. Kaya dito muna kami. So pagka walang kuryente, yan, nalabas muna kami. Oh, so may pumutok kasi sa poste doon sa labas. So, so ito is village po to. Yan, yan yung aking bunso, napakalikot. So siyempre, video-video muna, yan, aakyat sa tricycle. Kaya medyo yung tricycle ko, medyo hindi na nga natin naayos gawa ng uh, araw-araw gamit. Hmm. So yan, ang yung ano na, paalis na yun yung aking anak, panggabi kasi. So yan. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Sana pakisuportahan yung aking uh, Facebook Reels. Uh, sana tuloy-tuloy yung suporta, magtulungan. Yung aking bunso, napakalikot. Ayun. So, ayun, likot, oh. Ito, inuuga na inuuga yung aming tricycle. Uh, yan, uh, maraming salamat. Hmm. Ayun, medyo nag-ano pa yun, naglag pa yung aking video. So yan, uh, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama. So sana magkameron na uli kami ng kuryente. Medyo mainit talaga, ang panas. Oh, kaya dito muna kami sa labas ng aking bunso. Ayan. So nandito si Elizabeth, nasa ano, nag-aasikaso na ng pagbaon ng aking anak. Ayan, ayan, medyo umupo na ako sa likod bahay namin. So naghihintay ako kung anong oras magkakameron ng kuryente. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa aking pagpapahangin at paghihintay ng aming kuryente.